Welcome back, mga kaboxing! Matapos nga po ang Ring Awards na ginanap sa London nitong nakaraang Sabado lamang, ay mismong ama nga po ni Devin Haney na si Bill Haney ang nagpost sa kanyang social media account kung paano niya ito kinumpronta si Garcia at mga kaibigan nito habang papalabas ng venue. Nanatili namang tahimik si Ryan Garcia at di pinatulan si Bill Haney, habang sinasabi nito na halata naman daw na iniiwasan ni Ryan Garcia ang pakikipag-rematch sa kanyang anak na si Devin Haney dahil di na daw ito makakapangdaya kung maikasa na ni Turki Alalshikh ang kanilang inaabangan na rematch sa Riyadh season. Ngunit matatandaan nga po na una nang sinabi ni Ryan Garcia na wala na itong balak pang labanan si Haney kung hindi nito iuurong ang isinampang kaso sa kanya. Target na ngayon ng kampo ni Garcia na labanan ang WBO Light Welterweight Champion na si Teofimo Lopez. Ayon kay Garcia, wala na daw itong pakialam kung sino ang itapat ni Alalshikh kay Haney. Bagkus, nabahala pa ito dahil baka ibang Haney na daw ang makikita natin matapos niya itong i-expose at durugin sa laban ng dalawa buwan ng Abril nitong nakaraang taon lamang. Dahil baka mas malala pa daw ang sasapitin ni Haney sa Riyadh season dahil naniniwala si Garcia na di kalibreng boksingero ang itatapat ni Alalshikh kay Haney sa 140 o 147 pound division. Bukas pa din naman daw ang kampo ni Garcia na gawin ang rematch nila ni Haney kung susunod ang kampo ni Haney sa kanilang mga kondisyon. Una ay iatras nila ang kaso na isinampa kay Garcia. Pangalawa ay dapat makipag-usap ang kampo ni Haney ng maayos, lalo na daw ang papa nito, at magpakita ng magandang asal. At pangatlo ay dapat hindi VADA ang magiging testing agency sa kanilang rematch. Ayon kay Garcia, something fishy nga daw kung bakit gustong-gusto ng kampo ni Haney ang VADA at gayon din ang VADA sa kampo ni Haney. Dagdag ni Garcia, nakakapagtaka daw bago sila maglaban ni Haney ay nagnegative naman daw siya sa lahat ng result ng ginawang examination sa kanya. Kaya laking gulat na lang ni Garcia kung bakit biglang nagpositive ito pagkatapos nitong talunin si Haney. Isa din daw sa nakapagtataka sa kanya kung bakit mas nauna pang mag-post ang kapatid ni Haney na nagpositive siya bago pa makapag-announce ang VADA ng resulta. Sa ibang balita, Gervonta Tank Davis nagdemand ng $150 million para pumayag na labanan ulit si Ryan Garcia sa kanilang rematch. Matatandaan na tinalo ni Davis si Garcia via 7th round knockout magdadalawang taon na ang nakalipas. Marami namang mga boxing fans ang naniniwala na natalo si Garcia dahil na rin sa pagiging sigurista ni Davis bago pa sila maglaban, na kung saan nakalagay sa kanilang kontrata na dapat maglaban ang dalawa sa 136 pound catchweight at 10 pound rehydration limit. Dahilan na pigang-piga si Garcia at di man lang nakapag-recover. Kaya ayon kay Garcia, kung gusto talaga ni Tank Davis na maikasa ang kanilang rematch ay dapat gawin ang kanilang laban sa 140 division.